Mga idol, oh. Yan, tingnan mo mga idol. Dito ako sa Bulwagan. Yan itong pangalan niya, no. Kita yung pangalan? Yan, dito ako bago to. Ayong Adventure Park. Yan, oh. Yan mga idol, oh. Yan mga idol. Ah, dito mga idol. May entrance din dito mga idol. May entrance. Yan, oh. May entrance dito yan, oh. Yan, oh. May entrance dito. Yan, oh. Yan mga idol, oh. Yan, kung gusto kayo mag ano ng anong may uh, ano may mga motor ako dito. Yan. Kung gusto niyo yan, yan. Yan yung idol. Yan. Yan, oh. Oh, diba? Yan, oh. Okay. Yan, mga idol, oh. Yan, oh. Yan, mga idol, oh. Ito pang bagong ano to. Bagong ano na dito, ah, uh, oh, mga idol. Yung may doon, doon, oh, mga motor, oh, sa taas. May mga tanim din sila dito, eh, oh. Yan, mga idol. Yan. Kilala niyo ito mga idol. Yan.
May entrance dito mga idol, may entrance. Yan mga idol, oh. Yan mga idol. Oh, mayroon na mga ano, oh, yan ang mga, mga, mga idol, oh. Yan, punta dito. Yan sila.
Shout out, Manong.
Uy, shout out. <laughs> Shout out.
one fifty ah, isang oras.
Tanong mo kay Marky sino.
Pagod.
Isang ikot lang yan.
Ah!
Bagong ano ito eh.
Bagong ano na ata, no?
Oh. Dating gobernador pala itong may-ari.
Gobernador?
Gobernador dito sa Cavite.
Ah, si Ayong, oo.
Yan, ayong.
Dating gobernador siya.
Oo.
Maliksi. Kanya pala to eh, no?
Maliksi. Mm. Ah, Maliksi oh. Ayong.
Kay Ayong to eh.
Mm.
Kay Nino. Saan may C R dito?
Ah, dito lang kayo sa Cavite, sir?
Sa Carmona.
Ah, Carmona kayo.
Hindi na ako maglalaro nito.
Diyan sa Davilano, wala na, no? Gi-close na.
Oo.
Dati, daming maraming sa linggo, mara, maraming ano dyan eh.
Wala na. Sarado.
Maraming tao dyan. Ngayon eh, giharangan na eh. Magandang ano doon, lugar. Ano doon, pasyalan.
Wala. Eh, baka may tindahan, may, may tindahan ba dyan?
Sa, sa taas, may restaurant?
Ah, yun.
Yan o, sa taas. Yan. Ito ba, ano sila, taga galing Carmona sila oh. Oh, shout out Carmona. <laughs> Sa ka kabilang baybay.
Hindi. Sa Maduya.
Ah, Maduya. Ano ba yun? Maduya, Pispor, doon. Papasok na no? Malapit na sa...
Barangay nuwebe.
Ha?
May Barangay nuwebe.
Ah, sa Barangay nuwebe kayo?
Lapit naman sa toll gate, yung pa-exit ng ano, Carmona exit.
Ah, doon kayo?
Oo.
Sa may tulay doon?
Oo. Hindi mo makababa ng tulay.
Oo. Oh, diyan kayo na. Diyan ako dati sa Carmona, ano eh. Diyan sa Satwoods.
Ah, Southwood.
Hmm. Nag-security ako dyan. Civilian security. Yan, dito. Pasok kami doon sa loob kasi may entrance dito mga idol. May entrance dito. Binayaran ko na.
Magkano yun?
Na ang bayaran ko one sixty ang bayaran.
Ilan tayo? Tag magkano?
Di doon na lang ano.
Ha?
Kung saan ka ba nag ano?
Wait, dan panguta, panguta na kung pwede dito dalhin pamilya bukas.
Asa?
Maligo dito eh. Pwede?
Dire?
Oo.
Oo, mga na.
Overnight. Pwede kayo overnight doon.
Dito?
Hmm.
Ah, dito, dito sa loob. Ano ta? Ano, welcome.
Ah, dyan? Tingin tayo dyan?
Dito, dito tayo sa loob eh.
Meron daw dyan ano eh, ilip.
Saan?
Swimming pool.
Yan ang kasama ko. Oh, taga Bohol to.
Oo, oh, ayop.
Ah, ayo.
Ija-ija ako ako. <laughs>
<laughs> Si Ayop. Ayop, no?
Oo.
Yan, oh. Ija-ija ko na, oh. Yan, dito kami, oh. Welcome. Yan, welcome.
Oh. May kainan din pala.
Papasok kami sa loob.
Oo.
Oh, dami pala ito sa loob.
Pwede ba dito overnight?
<laughs> Wala di, bago ano na sila dito.
Overnight? Oo.
Ano? Pwede dito, oh. Overnight dito.
Oo.
Yan.
Sige ito. Mag ano rin ako, vlog.
Ha?
Vlog din.
Ah, mayroon, mayroon kang ano, tubig. May nagsingil. Oh.
Basta Paliguan dyan, oh, eh.
Ha?
Ilog daw dyan, at saka may swimming pool.
May swimming pool?
Oo. Saka ilog.
Yan mga idol, oh. Bumaba na kami. Tingnan nyo sa ito, tingnan nyo. Mga idol. Tingnan nyo maigi. Tingnan. Yan o. Yan o, mayroon. Yan o, mayroon silang, mayroon dito cottage. Banana. Ito. Yan. Registration area.
Wala, ma, saan?
Ha?
Saan ang, saan dito eh, paliguan? Pwede ba dito overnight? Pamilya? Kasama?
Wala pong overnight po dito.
Hanggang anong oras na sa gabi?
Hanggang alas singko lang po.
Ah. Saan ang ilog dyan?
Registration here.
Saan? Saan saan? Pwede makita yung ilog?
Registration.
Yung ilog.
Saan na itong...
Ito po, sir, hindi po makiusap.
Dito na ba ang ano itong ticket na ito?
Hindi po, hindi. Dito lang po yung
Saan na itong ticket dala namin galing sa labas, ma'am? Dito yan? Ah, dito pala ito.
Welcome po to Ayong's Adventure Park. Pa-fill up na lang po, sir. Name and address.
Malinis mo.
Oh, ito, si Mario.
Oh, lalim pala dito ng ilog.
Sulat pala ito.
Mm, taga saan po sila, sir?
Hindi pwede.
Taga ako?
Yes po.
Bulihan ko, bulihan.
Bolivia.
Pwede dyan bata pag dalhin.
Yes po.
Maligo. Maligo.
First time niyo po dito, no?
Hmm. Eh kung di marunong lumangoy.
Eh, kompleto rito, ma. Ay, ikaw na maglagay dyan.
Hindi, name and address po. Sige lang po.
Eh kung di marunong.
Paano niyo po nalaan yung Ayong's Adventure Park?
Hindi kami nagbabike.
Nagtanong-tanong.
Ah, for
Biker kami. Bakit Tagaytay lagi?
Nagtanong-tanong kami, ma'am.
Yes, okay.
Hmm.
Required po yung life vest natin for safety, no? Meron tayong mandatory stop. Kung nakapagod kayo, huwag niyong first time akyat panaog. Ang stair po natin ay umaabot ng one hundred sixty-five steps.
Yeah.
Pababa at pataas po. Kung kailangan po pahinga, magpahinga.
Ito?
Ilog.
Opo, papuntang ilog. About naman po sa toilet and shower, dito lang matatagpuan yun. Kung magapat kayo ng attire, dito na lang din po yun.
Yung
Hindi po ina-allow ang cooked foods, alak at matalas na bagay. Kung meron po kayo yun, surrender na po sa security guard natin.
mm-hmm.
Ito po sir, baka hanapin po sa baba, pakita nyo na lang po. Yung wristband po palagay na rin po para hindi kayo masige.
Ito. Saan ilagay? Ay, ay, bangan? Ay, tali.
Hindi naman kami maligo, manood, titingnan lang.
Ah, for viewing.
Kasi kasi yung bala kong dalhin dito yung pamilya ko.
Ah, nice.
Pwede ba yung pamilya?
Kasi, oh, maganda po talaga sa baba.
Yan.
Lalo na ngayon, summer.
Ngayon?
Yes po, makikita niyo po.
Ay, kung tag-ulan, ma'am, wala, pangit, ma'am. Ma
Hindi naman po, kaso nga lang malamig. Eh, dito ko na lang.
Malinis yung ilog dyan, malinis.
Oo, oh, hindi kasya sir. Kahit sa kabila na lang siguro.
uh.
Ayos, ayos.
Kababa ka na dyan?
Pa.
Kababa ka lang.
Yes, sir. Ano po yun?
Saan na dan? Dito?
fifty pesos.
Dito ba, sir?
Dito po.
Ha?
Diyan po, yung po may hagdan po.
Tingnan niyo mga idol, oh.
Hindi tayo makakaakyat dyan.
Oh.
Sige, mag-vlog ka.
Okay. Thank you.